Balik adventure tayo uli, pamana sa gabi. Hanap tayong isda doon. May lapo dyan, nakasuot. Mm-hmm. Ayos ito mga kapaders, maganda ang buhay na mano. Lapu-lapu kagad. Maraming salamat Lord sa buhay na manong isda kagad na huli ko. Sana mayroon pang makasama. Abante tayo ng kaunti sa unahan, maghanap tayong isdang mahuli pa. Na ito, timbungan, nakadapa. Mm-hmm. Hindi nagitik. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Isdang may balbas na naman. Mabilis lang mabenta ang mga isda na aming nahuli. Sabi ng buyer, kulang pa daw. Dadamihan natin. Mm-hmm. Lapu-lapo. Meron ang kasama yung lapo Jane sa unang pana natin. Tanggalin ko mo ito sa pana. At dyan sa unahan, maghahanap tayo uli. Matagal-tagal ang sikat ng buwan. Matagal-tagal rin tayo ng langoy. Habang hindi pa sumisikat ang buwan. Naroon, taligbago, dalawa. Isang maliit, isang malaki. Mm-hmm. Itong malapad ating unahin. At yung maliit, malaki pa yun mga kapaders. Pandaradagdag. Kaya lang, ang problema dito sa bahura, sobrang lakas ng agos. Tiyagaan laang, uy, kupa pa. Malaki na ito mga kapaders. Meron naman tayong dagdagan. Dandahanin ko laang. Malapad na ito, huli ka. Kwartang linaw. Ayos ang dagdagan to mga kapaders. Mga three hundred grams sa estimate ko. Ganito kalapad. Lalagay ko lang sa lalagyan ko. At dito pa may nakatago. Mm-hmm. Lapu-lapu. Barakang Bicol mga kapaders. Nagitik natin. Tinama sa pagitan ng dalawang mata. May drodunlok lang ang dagat. Medyo malikot dito sa ilalim mga kapaders. Dito may nakasuot. Yun, tinamaan na naman. Sibungin orla na. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Yun, nakatanggal din sa butas. Akala ko hindi maaalis. Pag-ispat ko sa unahan, may lumalangoy na surahan. Papalayo sa akin. Ayan, pumihit mga kapaders. Mm-hmm. Dumalagang surahan. Mga six hundred grams sa estimate ko mga kapaders. Another one thirty ang kilo. Kulambutan po kita, pakita na kayo sa akin. Dito may nakatago. Mm-hmm.
Mm-hmm, gitik. Surahan mga kapaders. Kasi laki ng surahan kayong napana ko. Ah, sigurado, dalawang piraso, sobrang isang kilo. one thirty. Baka mayroon pa. Hanap ulit tayo. Na ito pa, surahan ulit mga kapaders. Nakatalikod. Lang kita maganda. Tinamaan na naman. Hindi ito magsusima ng pana. Nagitik pa rin mga kapaders. Ito mga kalahating kiluhan. Ito medyo maliit ng kaunti mga kapaders. Pero may presyo na. Maghahanap pa tayo. Naroon, gila-gila. Maliit mga kapaders, hindi pwedeng iulam. Doon sa butas, may nakasuot. Mm-hmm, lagata ka dyan. Isdang mantak makatinik, tarik bago, or paro. Ayos na ito. Kakaipon tayo ng isda din mga kapaders sa paunti-unti. Basta't may tiyaga, may nilaga sa paglalaot. Hanapan ko pa at baka mayroong kasama. Dito may nakatago. Taligbago. Mm-hmm. Ayos na ito. Maraming maraming salamat ulit, Lord. At magandang blessing naman to para sa amin ngayong gabi. Maraming salamat sa walang sawang biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Langoy pa tayo ng konti sa unahan. Abante. Naroon sa butas. Nakatalikod mga kapaders. Testing kung maabot ng pana. Sana maabot. Magitik sana. Mm, nagitik mga kapaders. Dahan-dahanin kong hilahin at baka makatanggal. Malaki ito sa mga nauna kong nahuli. eight hundred grams sa estimate ko. Maghahanap tayo uli. Malabo-labo ang dagat dito. Palibasa may kasamang tabang ang dagat mga kapaders dahil dito sa amin maulan masyado. Naroon sa unahan. Malaking manitis. Nakadapa sa buhangin. Mm-hmm. Tinamaan sa parting hasangan. Dinakot ko mga kapaders. At barang mga kapunit. Hanap pa tayo. Baka mayroong kasama. Ito, matampusa. Uy, dalawa mga kapaders. Siguro ito mag-asawa. Saan kaya ang punta? Mm-hmm. Tinamaan itong isa. Kakasako ang pana mga kapaders. At yung kasamahan, susundan ko lang kung saan pupunta. Nasaan na kaya yun? Hahanapin ko pa yung isa dito sa butas. Baka dito sumuot. Wala dito mga kapaders. Nasaan na kaya yung pumunta? Sayang pa. At malaki pa naman sana mga kapa. Uy, naroon! Abante pa ng kaunti sa akin. Abante pa. Mm-hmm. Tinamaan pa rin mga kapaders. Bali dalawa. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas. Nakadalawang bigan tayo. Nahuli ko parehas yung magkasama mga kapaders. Pasensya ulit mga kapaders kung medyo singo aking boses. Dahil wala tayong ngipin, nawala. Kaya maghanap ako ng pakoy. Manghihiram tayo ng ngipin. Ito ko pa pa mga kapaders. Alanganin, maliit pa. Pasusuotin ko sa butas. At para hindi makita ng kasamahan ko. Baka kuwain ni Boy Pugita. Sumuti sa pinakang ilalim. Maghahanap tayo ulit mga kapa. Uy, barawangan. Lalim ng butas. Dito lang ako sa ibabaw. Baka may pating sa ilalim. Ko pa pa.
Mm-hmm. Malapad. Kwartang linaw na ito mga kapaders. three hundred grams sa estimate ko na naman. Nakadalawang kuha pa na tayo, isa maliit. Na ito pa, solid na budlawan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Biglang humina lingas ng flashlight ko mga kapaders. Hindi yata magandang pagka-charge ng battery ito. Mabilis malubat. Mamaya, papalit tayo ng battery. Dito sa butas, mayroong sumuot mga kapaders na isda. Hindi ko lang alam kung anong isdain. Dito sa kabila ko ikutan. Surahan. Tumalikod pa. Mm-hmm. Parang nagitik. Sige pa sa butas. Oh, nang makatanggal. Mm-hmm. Pinana ko uli. Buti hindi lumayas. Siguro ko napagandang tama sa unang pana. Yun, nakatanggal din. Buhay pa. Tinamaan sa hasangan. six hundred grams. Ganito kalaking surahan. Baka mayroon pa. Hanap ulit tayo. Surahan ulit mga kapaders. Mm-hmm. Tsatsaga-tsagaan ko ito. Kahit mga dumalagang surahan, dagdag kita pa rin. Kahit mura ang bintahan dito sa amin. Masarap sana itong daing, kaya lang sa amin, nagpaparaulan. Dito sa lalim, may nakatago pa. Naroon. Mm-hmm. Timbungan. Yung isang klaseng timbungan to mga kapaders. Yung may tagpi na kulay dilo sa balugbugan. Yung parang isda sa aquarium na timbungan na lumalangoy mga kapaders. Ayos na ito uli, pandaradagdag o may sulit pang maliit. Hanap ulit tayo sa unahan. Dito sa ilalim ng bato, silipin natin. Naroon, sibungin. Ganda ng pagkatago. Mm-hmm. Lagata ka dyan. four hundred grams. Ayos. Salamat ulit Lord na marami. Nakalapo-lapo tayo uli. Ito magandang presyo bintahan sa amin. Naabot ng one seventy. Pagdating ko sa kanto mga kapaders, may nagpakitang malaking surahan. Mm-hmm. Diyan ko pinatamaan ng pana sa may parting matahan. At nang hindi ugtulan ng pana, at ganito kalaking surahan kaya, makapal na ang balat. Mayroon pang kini mga kapal sa kadikit. Kaya pala itong surahan ay medyo manipis na ang katawan at may kining na kadikit. Inuubos na ang taba nitong surahan. Nakaisang malaking surahan na tayo. Uy, lapu-lapu uli. Mm-hmm. Sabi ko na pag may tiyaga, may biyayang nagpapakita. Sibungin uli mga kapaders. Mga two hundred grams lang sa estimate ko na yan. Hindi kasi nung kalakihan. Baka mayroon pa. Hanap ulit tayo. Dito sa malaking binagong, silipin natin.
Walang isda dito. Uy, na ito. Surahan mga kapaders, malaki-laki. Tinamaan na naman sa parting matahan. Ito, may isang kilo na sa estimate ko. Ay maigi, mayroon ng kasama isang surahan mga kapaders, yung pinakang malaki, one seventy. Yung mga nagtatanong po sa akin dyan, dito sa amin, ang surahan one seventy lang ang kilo. Na ito, isda. Mm-hmm. Tarik bago. Nagitik natin. Igala ko uli ang camera at saka flashlight. Baka mayroong kasama tayong makita. Magandang bahura ito, may iriisda dito. Malapit na magsikat ang buwan. Surahan uli. Mm-hmm. Ala, pakita mga isda lugod. Kahit kulambutan sana sa kapugita. Walang pugita sa bahurang ito. Kahit kulambutan, wala pa rin tayong nakikita. Tiyaga-tiyagaan natin ang paghahanap ng isda. Makakasumok tayo ng kulambutan dyan. Sasaan baga sila? Na ito, samaral. Mm-hmm. Ayos na ito, malapad-lapad na rin. three hundred grams. Sa mga nakakabiling itong isda, ito po yung maantak din. Para din itong taligbago mga kapaders. Mm-hmm. Surahan naman itong isa. Tingnan ko kung sa dalawa ang malapad. Ikukumpara ko mga kapaders. So, magkasinlapad lang. Hanap ulit tayo. Naroon sa ilalim ng bato. Lapu-lapu na naman mga kapaders. Mm-hmm. Parang naudog. Hindi nakapirsa. Kwartang linaw. three hundred grams. Nasaan pa kaya mga kasama nito yung mga isang kiluhan sana? Doon sa butas mga kapaders. May malaking balangitan kaya laang hindi abot ng pana. Hindi ko rin masuot. Pabayaan ko na laang muna yan. At kung mabo ang butas ng balangitan, sigurado. Mm-hmm. Itong bagong sima ng pana, mapalaban sa kanya. Nakakita man sa tayo ng balangitan, ang problema, malalim ang butas, hindi abot ng pana. Na ito, danggit bahura, dalawa. Mm-hmm. Nadubol mga kapaders. Hilahin kong dahan-dahan. Parehas na huli, dalawang piraso. Uy! Tatlo mga kapaders. Akala ko dalawa laang. Tatlong piraso pala niyon. Akala ko nadubol. Triple pala mga kapaders. Isang panaan. Maraming salamat Lord. Magandang biyaya ito, isang panaan. Triple, akala ko double laang. Ganun sana ang magandang panain. Isang panaan, tatlo'y kulambutan. Maliit pa yung nakita ko. Kung may isang kiluhan lamang ito, sigurado, pinana ko sana. Dakutin ko daw. Huli ka, uy, nakbitawhan ko pa. Palalayuin ko at baka makita ni Boy Puwita, sigurado ka, aadubuhin ka, imbis makalaki pa. Naroon na, malayo na mga kapalis, talagang nahinto pa yun. Sige lang, uy.
Magpakalayo ka na. At sigurado na si Boy Pugita sa hulihan ko, dadakutin ka. Talagang maamo. Ayun, maglayas. Palalayasin ko itong kulambutan ng makalayo. At si Boy Pugita, sigurado ka. Ayun na. Sumirit ka ng langoy. Isang dive lang kami. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.
Madami talagang kapalad. Wala. Madami ang kapalad. Ay, inatuhan talaga kulambutan sa radit. May bakwak pa.
Lima. Patong muna dyan sa bangko. Tugas at babalduyuin nila lang yan.
Itong maliliit na to.
Sino? Tagal na dyan. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung ating kinita sa ating pinanaan. Ang aming kabintahan lahat-lahat mga kapaders ay inabot ng seven thousand four hundred twenty-six. Ang gastos three hundred ninety-four. Ang natira seven thousand thirty. Pinaglima mga kapaders. Apat na tao kami, palimang bangka. Yan ang partihan bawat isa, one thousand four hundred six. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. May pambigas na naman kami. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at panonood ng mga video ko sa YouTube. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.